Ang apat na elemento. Nagsimula ang ating kasaysayan kung saan nabubuhay ang iba't ibang elemento o ang tinatawag na apat na elemento. Sa madaling salita, ang mga Diyos at tao, masama at mabuti. Ipinapakilala ang lahi at antas ng apat na elemento. Parang krus yan, di ba? So, i-end dito sa ibabaw, tao. Yung isang elemento, tao. Tapos, mga Diyos, tikbalang, itim at puti. Mga Diyos, mga itim at puti na wangis ng katulad ng tao. Mga laman lupa, duwende, mangkukulam, kapre at mga iba't ibang insekto. At ang mga matatandang kaluluwa o sanib. Sa haba ng panahon, pangit kasi yung sulat ko kaya hindi ko maintindihan masyado. Sa haba ng panahon ay may iba't ibang pangyayari at ito'y normal na nalalaman ng tatlong elemento maliban sa isang elemento, yung ang tao. Ang mga tao ay walang nalalaman patungkol sa mga mahiwagang gawa o nagagawang nagagawa ng tatlong elemento. Sa bawat elemento ay may mga ka ano to, kahiwalay, may magkakahiwalay na pangkat. Ito ay tinatawag na itim at puti. Hinahalimbawa ng itim na tikbalang at puting tikbalang, itim na laman lupa at puting laman lupa, puting tao at itim na tao, at itim na kaluluwa at puting kaluluwa. Ipinakikilala ang mga puti ay sumisimbolo sa mabuti at ang itim ay sumisimbolo sa masama. Sa simula ng panahon ay pinahintulutan, pinahintulot ng lumikha na magpalit-palit ng panahon gada isang daang taon, na ang tawag ay panahon ng masama at panahon ng mabuti. At sa tuwing dumarating ang panahon ay nagkakaroon ng labanan. Hinahalimbawa na sa panahon ng mabuti ay nagkakaroon ng palatandaan at sa panahon ng masama ay nagkakaroon din ng palatandaan. Kung ang panahon ay matatapos na, sa bawat pagkatapos, sa bawat patapos na panahon ay namumuo ang takot at kasabikan sa bawat itim o puti, masama o mabuti. Dahil dito, kailangan magwakas ang isang panahon kung saan halimbawa dumating na ang panahon ng masama ay matatalo nito lahat ng mabubuti, kung saan may nakalaan na kulungan para sa matatalo. So hanggang dito lang muna tayo, no? Marami pa to kasi isa-isahin pa natin kung yung ano yung kakayahan ng mga itim na tikbalang, puting tik, ano yung kakayahan ng mga laman lupa, ano yung kakayahan ng mga espiritu na itim, paano sila naging Diyos at paano sila namuhay kasama ng mga tao. So, na, ang pangit kasi ng sulat ko eh, kaya kahit ako, nirap na hirap bumasa. So, yun po yung challenge sa akin kasi hindi po tayo nakapag-aral. Pag sumulat ako, <laughs> hindi ko gano'n. So, hindi ko siya matawag na kwento. Di, di ba tulad dito sa dapat eh, ang ano eh, nagsimula ang ating kasaysayan. Di ba dapat nagsimula ang ating kwento. Eh, hindi ko po siya kasi matawag na kwento kasi by the experience, ah, uh, hindi natin nalalaman kung meron talagang mga mangkukulam, di ba, mga ganun. So, ganun pa man, hindi ko sila isinasantabi. Kaya ako sina na minsan pinapaniwalaan kung meron ganun para bigay galang sa kanila. Kumbaga, hindi natin sila, kasi kung meron mang Mga tikbalang o mga gano'ng elemento, eh sila ay nilikha pa rin ng Diyos. Kaya natin sila binibigyan ng kahalagahan. Mga laman lupa man sila o tao, eh nilikha pa rin sila ng Diyos sa lumikha. So, para sa akin, may halaga pa rin sila. At saka hindi po natin ito tinawag na kwento kasi maaaring baka sa likod na itong sinasabi ko na to, eh may katotohanan. Ano po? So, maraming maraming salamat po. Sa, siguro sa pagbabasa ko, medyo hindi nyo maintindihan. Pero pagka ito, uh, medyo interesado kayo, paulit-ulit nyo inunawa. Kasi mahirap unawain dito kasi minsan yung panahon, ibig sabihin ng panahon, parang sa Biblia yun. Sa Biblia, tinatawag na panahon, panahon ng masama at panahon ng mabuti. Kumbaga, medyo mal- merong malalalim na explanation dito. Ang maganda rito, yung interesting dito, pagka yung nandun na tayo sa kung paano yung kakayahan ng mga tikbalang, ano ba yung, halimbawa, bilang espiritu, paano nila nagagamit yung tao, paano sila sumasanib sa tao, at paano nila nakokopya yung mga aura, halimbawa, na dito, halimbawa, sumanib yung tikbalang sa tao dahil gusto nilang, halimbawa sa isang presidente na ano, sumanib yung tikbalang, hindi pala alam na, hindi pala natin alam na espiritu pala ng tikbalang yung kumukontrol doon sa isang presidente na hindi natin nalalaman. Yun ang kakayahan ng mga tikbalang. Maganda ma-explain ng mabuti kung paano nila ginagawa yun. So, ganun din ang mga yung mga laman lupa, ano ba yung kakayahan nila. Maganda mapag-aralan natin. Kasi yung tao walang nalalaman. Tayong mga tao, tao lang. Wala, wala tayong power katulad ng iba. Bilang tao, walang himala. Kaya nga nilikha lahat ng bagay, ginawa na ng Diyos. Kumbaga, katulad dun sa panahon ni Kristo, unang nabuhay siya, doon napakaraming himala. Dito sa atin kasi, wala nang himala. Bilang tao, wala tayong nalalaman sa likod ng mga pangyayari. Pero alam naman natin na kung iisipin natin lahat, kung paano nilikha ang Diyos ang langit, ang lupa, ang dagat, kung paano <laughs> nilikha yung mga hayop, di ba? Talagang sa likod nun, eh may, marung, may mga may, may mga himalang gawa. Hindi ma-explain kung paano nangyari. Kung paano yung mga dagat o ilog nagkaroon ng hangganan, di ba?
Kung paano yung mundo lumulutang, umiikot, nabubuhay tayo na maayos, di ba? Kung yung paano yung hangin, ginawa ng Diyos. So, ito, uh, hindi ko alam kung ba't ko ito tinatalakay para, gusto ko kasing gawin ano to eh, parang istorya, parang pelikula na, ah, uh, ngayon, eh dahil nga hindi ako marunong mag-drawing, hindi ko ma-drawing kung paano yung, ang maganda dito pag dumating pa dun sa may, sa may time na yung mga Diyos na tikbalang, eh, yung tao, saka yung, yung mga tikbalang, paano sila nag-ibigan. Tapos, meron pa dito na yung mga itim na tinatawag na masama, dumating yung time na paano sila naging mabuti. Parang sa Biblia lang na sinasabi dito na yung itim, yung masama, eh lalong nagpakasama, tapos yung masama nagpakabuti, tapos yung mabuti lalong nagpakabuti, yung mabuti nagpakasama. So dito, ganun din. Hindi lahat ng masama eh naging nagwakas ng masama. Kasi meron dito na darating tayo na ano, uh, sa tuwing natatapos yung panahon, ibig sabihin sa tuwing natatapos yung panahon ng mabuti, eh para manatiling buhay yung mga tao, ay yung mga elemento, eh kailangan, halimbawa, ma- masama ka, masama, eh darating na yung panahon ng mabuti, para manatiling buhay ka, kasama ng mga masama sa panahon ng masama, yung mabuti, kailangan magpakasama. Parang yung inutos ng Diyos na, ay parang nabasa sa Biblia na, pag eka ako nagpadala ng pinuno dyan, sabi ng Biblia, eh, isa lang. Isa lang. Pag nagpadala daw ng Diyos ang pinuno, isa lang. Pagka ang pinatupad niyan, masama, sundin nyo. Pagka pinatupad niyan ng masama o mabuti, sundin nyo. Pagka hindi nyo sinunod yan, mananagot kayo sa akin. So, di, ganun din dito. Ibig sabihin, pagka eka ang Diyos nagpadala ng masamang pinuno, sundin nyo. Di ba? Kailangan, sundin nyo yung masamang nagkakaroon ng pagkakataon, ay, ng panahon na o pagkakataon na nagpapadala ang Diyos ng masamang pinuno. Di ba? Para yung yung ano, mag ay nako, mahirap ipaliwanag pero pasensya na kayo, ano. Pero napaka-interesting nito kung talagang isa-summarize natin. Kung matalino lang ako, nakapag-aral lang talaga ako, may papaliwanag ko sa inyo ng maayos. Pero napakasarap na ito pagka naiintindihan niyo.
Igat.
Pagka eka, di ba sa Biblia sinabi ng Diyos, pagka eka ako nagpadala ng pinuno dyan, isa lang. Pagka ang pinatupad niyan, masama o mabuti, sundin nyo. Pag di nyo sinunod dyan, mananagot kayo sa akin. So, ganun din dito. Para mat- manatili kang buhay, halimbawa, panahon ng mabuti. Tapos ay dumating yung panahon ng masama. Yung mabuti, kailangan magpakasama para manatiling buhay yung mabuti. Kasi hindi siya pwedeng mabuhay sa panahon ng masama kung ang ipaiiral mo mabuti. Di ba? Kasi panahon na ng masama eh. Kaya lahat ng ang pinagpapala ng Diyos doon, eh lahat ng masama. Pero pagka sa panahon ng mabuti, eh pinaiiral mo pa rin lahat ng mas- masamang gawa, hindi ka pagpapalain ng Diyos. Lahat ng gagawin mo, puro, ano, puro matatalo ka sa lahat ng labanan. Kasi panahon ng mabuti, kailangan ikaw na masama, kailangan maging mabuti ka para manatiling, manatili ka sa panahon ng mabuti, kasama ng mga mabubuti. So, ganun ang nangyari kung bakit yung mabuti naging masama, yung masama naging mabuti. So, maraming maraming <laughs> salamat po sa pangalan ni Jesus.